Yan, good morning mga divers. Ayan, ba, bumangon naman tayo ng maaga para mag-prepare ng ano, ah, makakain dalhin sa bangka mga divers. Ito po yung ulam ko ngayon. Ah, taong, boss buwad, daing, kape. Ayun, slice bird. Mm, kape muna tayo. Pinaghandaan po muna ako ng asawa ko ng makakain. Ayan. Pinaghandaan po niya akong maaga. Maaga po siyang bumangon para magluto. Ayan. Sana po no, uh, ganyan ang lahat ng mga asawa para paghandaan yung kanilang asawa para sa ano po, pagpasok ng trabaho. <clears throat> Kuya, buwag ilisan nimo. Daghabol? Dadala ng jacket nimo. Yan, ito po yung ano po. Dami po nakasabit na nilabhan mga drivers. Tingnan ko po yung mga sinaki ko dito natutulog. Ayun, yun sa taas. Mm. Okay. Oh, ayan, tulog pa. <laughs> Wala na sa banig. Ito. Sige, ito pa. Tulog pa yung mga bata mga drivers. Kaya hindi lang natin sila gigisingin para <clears throat> walang ingay. <clears throat> Nipis nga purol, wala ka nipis nga purol. Ito na na be, daghan na ginabi. Ito na na. Yan, dami pong baon ko ngayon kasi gustong sumama yung anak ko. Doon po ako matutulog mamaya sa bangka mga drivers. Hmm. Kinanay. <clears throat> Ito po yung bahay ng ano ko po, um, binan.
Dito po matutulog yung iba kong uh, sana lang po mga divers, no, um, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Yan. Kasi ito po yung bahay ko mga divers. Oh. Nihero pa yung dingding, hindi pa kasi natapos. Temporary lang po to mga divers. At saka sa kabila po do, sa kabila pong likuran niya, no, nihero lang po yung nilagay ko kasi um, wala pa tayong pambili. Hindi pa to maayos lahat. Gamay lang tubig butong. Pati dito sa kabila, oh. Tingnan nyo. Mm. Nihero lang din. Then temporary lang pong nilagay ko na ano po, bubong, para hindi naman po mabasa yung misa namin. <clears throat> Ayan. Kape muna tayo bago tayo umalis mga ka-divers. Ano kape? Ayan, aalis na po kami mga ka-divers. Oh, Ninyo. Sabi, pangita ni mo di ay. Nagluto po yung asawa ko ng daing na buwad. Hmm, bango. Bango talaga mga ka-divers sa daing. Yan, alis muna kami mga, mga ka-divers. Alis kami ng maaga para ah, hindi po tayo maiwanan ng bangka. Yan. 친구! 호팽 있어요? 호팽 있어요? 어디? 어디 가요? 저기 같이요. 같이. 같이. 스윗만. 아, 이따가. 네. 네. Ah, ito po yung paaralan ng <clears throat> dito sa Baring mga divers, no? Ah, Baring Elementary School. Yan. Ito po yung paaralan. Malapit lang po sa bahay namin, kaya malapit lang po pag ano po, punta lang mga bata o dito sa paaralan.
Ayan po. <clears throat> Maaga dito sa ano po. Ah, sobrang tahimik na po kasi ang laha, halos lahat ng tao dito doon na po sa baybayin mga ka-divers. Yan, punta naman tayo sa baybayin mga ka-divers para makasakay naman tayo ng bangka. Yan. Dito na po tayo. Ikot lang po tayo dito sa kabila. Dito, ito po yung daanan. Punta sa baybayon mga ka-divers. Ayan. Kita ng baybayon, no? Yan.
Go.
Tambi sa'yo?
Gore. Leo.
Ay, taga ni, taga. Tambi kumana. Wow.
No.
Thomas Mida.
Diver.
Sabi po, tingnan nyo sa unahan mga divers, ang dami pong ano, sumakay ng libre sa bangka patungo sa kanilang tinatrabahuan po. Yan, grabe. Ganyan palagi ang gagawin namin para makatipid naman po kami sa pamasahe mga divers. Kasi pag mamasahe ka, no, grabe, ang laki talaga ng gastos papunta lang doon. Kasi ilang ride po kaya ang sasakyan mo. Yan. <clears throat> Ito po yung uh, stop ng San Pedro, no. Ayan. Nanguha naman siya ng pamaing para mamaya. <clears throat> Yan. Dami po nakatambay ngayon. Abay, daghan abay. Yan po. <laughs> Yan po, may maaga na pong ano po. May maaga pong pumunta po sa ano po. Kanila pong pipick up pa na gis. Lumabas na po sila. At thank you for watching mga ka-divers.